Hello, what's up mga kumare kong tigang? At since ngayon po ay full moon na naman, tayo ngayon ay magpe-flex at mag-share sa inyo ng isang pangmalakasan na lucky charm pampaswerte na magagamit po ninyo sa pang-araw-araw nyo pong buhay, ha mga kumare kong tigang, para kayo naman po'y makahalina at makaakit ng mga bagong positibong enerhiya na magpapadaloy sa inyo ng walang humpay na kaswertihan. O, gusto nyo yan? Ano naman yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano po itong tatlong bagay na ito na dapat po ay meron po kayo dyan sa mga bulsa po ninyo, ngayon po gawin nyo po ito ngayong full moon ha mga kumare kong tigang, para naman po mabago na po ang takbo ng mga pamumuhay po ninyo. Eh, panood nyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. At yun na nga po, ngayon nga po ay full moon na naman. So tayo ngayon ay gagawa nga po ng isang pangmalakasan na pampaswerte lucky charm. Na yun na nga, nako, maaring makatulong po sa inyo para kayo po'y makahikayat ng mga bago at mga fresh na mga positibong enerhiya na magbibigay naman sa inyo ng walang humpay na pagpasok ng mga biyaya ng buhay na yan. Kung kayo po ha mga kumare kong tigang ay nag-iisipan ng mga bagong mga pampaswerte na magagamit po ninyo, kung halimbawa kayo po'y palagi na lang nako, naghihirap pa rin baga. Kung halimbawa kayo po ha mga kumare kong tigang ay talagang napakarami pa rin mga pinagdaraan ng mga problema, pagdurusa at mga pighati sa buhay po ninyo, eh nako, baguhin nyo na po yan ha mga kumare kong tigang. Gumamit na kayo ha mga kumare kong tigang ng mga sinasabing mga pampaswerte na maaari po nating, yun na nga, maging gabay para tayo po eh pasukin naman ng mga sinasabing kaswertehan na yan. Kung halimbawa kayo nga po'y lagi na lamang naghihirap sa buhay po ninyo, nako po, eh negatibong negatibo po yan ha mga kumare kong tigang. Pwes, eto na po ha mga kumare kong tigang ang pagkakataon po ninyo para lang po mabago na yung takbo ng mga pamumuhay po ninyo. At yun na nga, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na mayroon sinasabing tatlong bagay na napakainam po kapag ka ito po'y ginamit po ninyo at ito po'y inilagay niyo po lagi sa mga bulsa po ninyo? Nako, talagang kayo po ay makakaakit ng sinasabing mga unlimited na kaswertehan na makakatulong po sa inyo para naman po mabago ang takbo ng buhay po ninyo. Ah, pero bang ganun? Opo ha mga kumare kong tigang. Siyempre, bukod sa ito po ha mga kumare kong tigang ay sasabayin po natin ng ating siyempre pagkilos at paggawa. Tayo po'y magsusumikap pa rin sa sarili po natin ha mga kumare kong tigang. Hindi naman po siyempre natin iaasa lang lahat ng sinasabing kaswertehan niyan o mga biyaya ng buhay sa mga pampaswerteng ito. Pero alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na talagang ito po naman talagang pinaniniwalaan na napaka-epektibo naman pong makahikayat nga po ng lahat ng positivity para naman po gumaan po at maging maganda po ang takbo ng ating buhay. Kung halimbawa kayo po medyo inaalat ngayon, minamalas, lagi lang napakaraming problema kayong pinagdaraanan, Eh nako, negative po yan ha mga kumare kong tigang. So ito po ha mga kumare kong tigang, subukan nyo na po ito. So ito na ha mga kumare kong tigang, wala na masyadong chika talakis, umpisahan na natin ito. Ngayon nga po full moon ha mga kumare kong tigang ay sinasabing napakainam nga pong araw sa paggawa nga ng sinasabing mga pampaswerte. Katulad po nitong i-share natin ngayon. Alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na kung kayo po'y maglalagay lamang po lagi nito sa mga bulsa po ninyo, sa mga bag po ninyo, o halimbawa dyan sa mga tindahan po ninyo, sa bahay po ninyo mismo ha mga kumare kong tigang, nako, kayo po'y maaring makaakit ng mga sinasabing mga positive energy na yan, na yun na nga magbibigay sa atin ng sinasabi nating mga biyaya ng buhay na talagang inaasam-asam natin. So ano ba yan? Meron pong tatlo ha mga kumare kong tigang na dapat po hindi po kayo nawawalan po sa bulsa po ninyo dahil talagang ito po ay talagang napakaswerte ha mga kumare kong tigang. Kasi lagi ko po talagang ginagawa ito, talagang proven na proven ko naman po talaga ang epekto nito. Ano yan? Number one po ha mga kumare kong tigang, dapat po meron kayo lagi ito sa bulsa po ninyo, ang ating napaka-powerful na bawang. Bawang? Opo ha mga kumare kong tigang. Kasi batid nyo po ba na ang bawang po isa po sa pinaka-napaka-powerful na sangkap sa larangan po ng pag-akit ng mga sinasabing kaswertehan na yan at pagkontra rin po sa mga sinasabi naman pong mga kamalasa na maaring umatake po sa inyo. Kayo po ha mga kumare kong tigang ay maglalagay lamang po ng isang pirasong bawang katulad po nito. Pero bago po natin gamitin po ang bawang, ito po muna i-energize po natin ng energy natin ha mga kumare kong tigang. Yan, hawakan nyo po ang bawang ha mga kumare kong tigang at nako, ramdamin nyo yung energy niya at hawakan nyo po yung ganyan sa kamay po ninyo. At yan po'y, kumbaga eh, uh, imbibe natin yung sinasabing energy niya at para tayo po'y talagang lukuban ng mga sinasabing kaswertehan. At alam nyo po ba ha mga kumare kong tigang na kapag ka ang bawang ay tinandiman din po natin ito ng isa pang napaka-powerful po na sangkap. Ito po ang gagamitin natin. Kayo po'y kukuha lamang po ng isang pirasong uh, telang pula at doon nyo po ilalagay ang bawang. Ganito po, yan. Katulad po nito. Pwede po kayong gumupit ng mga telang pula ha mga kumare kong tigang, tapos ibabalot po ang bawang. Dapat po ang gagamitin po natin bawang yung perfect talaga. Yung talagang buo ha mga kumare kong tigang. Isang piraso lang naman po. Maglalagay lang po kayong ganyan sa isang pouch na pula o telang pula ha mga kumare kong tigang. Pwede naman po kayo manahi. O pwede naman po kayo umorder dyan. May mga nagbebenta naman po ng mga ganitong klase po ng pouch. So meron na pong ganyan yung tali. O so ganyan lang po ha mga kumare kong tigang. Ibabalot lamang o ilalagay natin ng isang pirasong bawang sa isang telang pula. O katulad po ng ganyan, pouch na pula ha mga kumare kong tigang. Tapos ito po ay sasangkapan pa natin na isa rin pong napaka-powerful talagang pong nako, kapag ka ito naman po ay in-imbibe nyo ang energy niya at yung power niya, talagang kayo'y nako magugulat sa sinasabing mga kaswertehan na maaring ibigay nito sa inyo. Ano yan? Ang ating pong clove.
Clove. Nako, kayo po ba ha, mga kumare kong tigang ay gumagamit po ng clove? Ito po yun, nako, ang ating clove. Yan, na talagang, nako, talagang napakabango ng clove ha, mga kumare kong tigang. So, ayan po ang ating clove. O, flex ko sa inyo. Yan. Kasi batid nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na sa ancient time na, sa mga Buddhist po ha, mga kumare kong tigang, talagang ang clove ay pinaniniwalaan po nilang, nako, napaka-powerful po talagang maka-imbibe ng mas sinasabing mga kaswertehan na yan. Positive energy ang binibigay po nito. Opo ha, mga kumare kong tigang, kasi alam nyo po ba ng mga cloves ay talagang isang napaka-powerful po na sangkap na napakainam po makahikayat ng sinasabing mga unlimited na kaswertehan, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan, wealth, prosperity at abundance. At ang isa pa po, ito po yung napakainam din pong pangontra, anti-evil eye ha, mga kumare kong tigang, na nagwa-ward off po ng mga negativities na maaring sumasalakay sa inyo at yun na nga, nagbibigay sa inyo ng mga kahirapan sa buhay. Kaya ito po, gamitin nyo po yan ha, mga kumare kong tigang. So ito po ha, mga kumare kong tigang, ang ating pong cloves. At tayo po'y gagamit lamang po ng pitong piraso pong cloves. At ito po'y isasama natin sa ating bawang. So tayo kukuha po ng pitong pirasong clove ha, mga kumare kong tigang. At tayo po ha, mga kumare kong tigang, ay gagamit lamang po ng pitong pirasong cloves. At ito po ay isasangkap natin kasama po ng ating bawang. So ito po yun ha, mga kumare kong tigang. Ilagay na po natin siya ganyan sa ating pouch. O di ba ga? So ayan na. O so ganyan lang po ha, mga kumare kong tigang, pero ito po'y mas palalakasin pa po natin sa pamamagitan po ng pagsasangkap pa ng isa pang rin pong napakainam na pampaswerte na kapag ka ito po isinama po natin dito sa ating bawang at cloves ay talagang ito po'y magiging napaka-powerful po na lucky charm natin. At ito po ay talagang aakit ng mga sinasabing mga minimit-himit natin kaswertehan. Ano yan? Ang atin naman pong silver coins. Yan, ito po ilalagyan din po natin ng ating silver coins o yung pera po natin. Kasi batid nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na ang mga baryang pilak ay talagang napaka-epektibo po makahikayat ng mga positive energy, lalong-lalo na nga po sa usapin ng kaperahan. Kung kayo nga po ay nag-aakit nga po ng mas maraming pera para kayo swertehan na talagang kayo yumaman. Ah, dapat po ha, mga kumare kong tigang, hindi po kayo nawawala ng barya sa bulsa po ninyo. Araw-araw ha, mga kumare kong tigang, bago kayo lumabas ng bahay, dapat po sisiguraduhin po ninyo na ang mga bulsa po ninyo ay may mga barya o yan, katulad niyang piso, yung mga silver po ha, mga kumare kong tigang. So, ganun po. So, ito po ha, mga kumare kong tigang, ilalagay tugang. Tigang. <laughs> Tugang na yung tawag sa inyo. So, ito po ha, mga kumare kong tigang, ay ilalagay na po natin dito kasama po ng ating cloves at ng ating bawang. So, ganyan. Pagkatapos po yan po, itatali lang natin o tatahiin lamang po natin at gagawin natin siyang untot. At ito po ay i-energize po natin sa sinag po ng buwan ngayon pong full moon.
At pagkatapos po, ito po ay ilalagay lamang po natin sa ating mga pitaka, sa mga bag natin o sa mismong bulsa po natin araw-araw. Pero lagi nyo pong i-check yan ha mga kumare kong tigang, dahil kapag po ang bawang natin ay nalayot na, natuyo na ha mga kumare kong tigang, dapat po ipalitan na natin yan. Ang gagawin na pampo ninyo ha mga kumare kong tigang sa pagpalit po nito, mainam po ito po ipapalitan natin tuwing araw ng Biyernes. Yan, tapon nyo na po yung bawang ha mga kumare kong tigang, o pwede nyo ibaon sa lupa kasama po ng ating clove. Tapos yung ating pong barya, pwede nyo pong hugasan niya, tapos pwede po po natin siyang ulit gamitin. Tapos gumawa na po ulit kayo ng bago nito. Pwede po natin gawin po ito ha mga kumare kong tigang every Friday kahit hindi po full moon. At makikita nyo kung kayo po'y namumroblema ngayon sa dami-dami ng mga yun na nga, dumarating na mga misfortune sa buhay po ninyo. Halimbawa kayo talagang napakaraming mga pinagdaraan at pinagdurusahang mga problema sa buhay, lalo-lalo na sa usapin ng kaperahan, napakarami niyong utang. Eh subukan niyo po ito ha mga kumare kong tigang para kayo po'y makaahon na sa mga sinasabing mga kapighatian na yan. Ah, oh. So yun po ha mga kumare kong tigang, kaya subukan nyo po ito. Ngayong pong full moon ha mga kumare kong tigang, magagawa nyo pa po ito. Nako, hanggang mamaya pa po yan oh. Hanggang eleven eleven po ng gabi, pwede nyo pa po itong gawin. Yan, ngayong pong full moon, eh nako, gumawa na po kayo nito ha mga kumare kong tigang, para po mabago na po ang takbo ng mga pamumuhay po ninyo. O di baga? O, so yun po ha mga kumare kong tigang, at kung kayo po'y makatanungan patungkol po dito sa ating Lucky Charm pampaswerte na ito, na ipinlex ngayong full moon, ay pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po'y nabasa ko, yan po'y sasagutin ko rin dito. O di baga? And so with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang! O gawin nyo ito ha mga kumare kong tigang para swerte naman kayo. Ah? <laughs>
Darna! Darna!